Nasa 90% ng tapos ang second phase ng konstruksyon ng Bayan Community Park. Ayon kay City Environment and Parks Management Officer Attorney Renan Diwas, hinihintay na lamang matapos ang second phase na siyang susundan ng installation ng calisthenics equipments. Dagdag pa niya, maaari nang buksan ang Bayan Community Park ngayong first quarter ng 2025.
Anyway, since naka 90% na yung phase 2 contractor, nagbigay na rin kami ng resumption order doon sa contractor ng phase 1 para ilagay na yung mga calisthenics and the children's play facility.
Ilan sa mga makikita sa community park ang sunken playground, mas maayos na walkway at skating rink. Samantala, nilinaw din na libre at walang sisingilin na entrance fee para sa mga nais magtungo sa nasabing parke.
It is a community park. So, it is free to be free para sa use ng mga communities surrounding the park. No?
Kapag binuksan na ito, nasa 13 barangay ang inaasahang makikinabang sa parke. Magsisilbi rin itong carbon sink na tutulong makabawas sa polusyon at magpapaganda ng air quality sa lungsod. Nico Gatchalian para sa PIO Baguio Balita.